Sakit po.
Hindi.
Wala po, ibig sabihin po walang sakit, doktor. Laman lupa, elemento. Sakit po.
Aray, masakit. Aray, konti, konti.
Masakit po. Ibig sabihin po, mayroon pong elemento. Dito po, kulam, barang, palipadangin.
Aray ko, aray.
Masakit din po.
Hindi.
Puh!
Ay, aray ko!
Masakit po.
Oh.
Ibig sabihin po, may kumukulam po sa inyo. Babae po.
Babae.
Opo. Ano po, may galit po kay ate.
May galit daw sa'yo. Hoy, Jonah.
Ito pa yung gitawa ko.
Nakikinig ka, may galit daw sa'yo.
Kulam.
May kumukulam daw sa anak mo.
Game na ba? Pikit na ba? Dito, taas niyo po. Pikit lang po ah.
Oh, halika. Totoo ba yan?
Pikit lang po ah.
Pag ikaw nagkasakit, tignan mo.
Puh! Signum Elimine Patre Espiritu Santi. Amen. Pasok. Puh! O, aalisin mo na. Aalisin mo, nilagay mo doon.
Maingay.
Aalisin mo! O, dalawang kamay, mula ulo, pababa. Sige, pababa, lahat yan ha. Aalisin mo lahat ha. Ikaw yung gumagambala sa bata. Ikaw yung gumagambala. Ikaw. O, malis ka sagot, ikaw. Matagal mo nang ginagambala yon? Matagal mo nang ginagambala? Ha? Kapit-bahay ka? Kamag-anak? Kaibigan? Ano pala? May galit ka sa ano? Sa mama nun? Oo, bakit mo ginagambala? Anong wala? Anong wala? O, titigilan mo na siya. Titigilan mo na siya. Titigilan mo na. O, dalawang kamay mula ulo. Sige pa, alisin mo.
Aray ko.
Lahat aalisin mo ha. Babae ka, di ba?
Oh!
Matanda ka na?
Hindi!
May anak na?
Wala!
Malapit ka lang sa kanila?
Oh!
Malapit ka lang?
Oh! Oh!
Saan ka ba nakatira?
Oh, hindi ko alam.
Anong hindi mo alam? O, gagaling na pala yun ha.
Ah!
Sige pa, mula ulo pa. Mula ulo pa.
Ah!
Lahat aalisin mo ha. Gusto ko ngayon pa lang gagaling na siya. Ngayon pa lang. Sige pa, sige pa. Mula ulo pa. Lahat.
Ina! Ako sa akin.
Sige, lahat. Siya lang ba nilagyan mo?
Ah! Hindi ko alam.
Siya lang.
Ah!
Siya lang nilagyan mo.
Kinukulam.
Siya lang?
Gagamot.
Yung nanay niya?
Hindi!
Hindi.
Hindi!
Bakit galit ka sa nanay niya?
Hindi!
Ano pala?
Ayoko na! Ayoko na!
Trip mo lang. Ha? O sige pa, mula ulo pa, alisin mo lahat.
Ha? Gagamot.
Gusto ko ngayon pa lang gagaling na yun ha.
Si Tita Mayang yan.
Bakit?
Gagamot.
Sige pa, sige pa, sige pa, lahat, lahat.
Ano? Si Damian may cancer.
Sige, sige,
Ha?
Si Damian.
sige, sige.
Sino Damian?
Yung anak ni ate ano?
Ano?
May cancer.
Oh.
Sige pa, lahat, lahat.
Ginagamot. Kinukulam.
Sino nagkukulam?
May galit pala sa ano kay ate ano?
Ano? Kay Jonah?
Titigilan mo na sila ha.
Kay ate Jonah.
Sino?
Titigilan mo na ha.
Ayun o.
Yung anak niya kinulam.
Sobrang lapit ka sa kanila? Sobrang lapit? Sige pa, sige pa, may nakikita pa ako. Mula ulo pa.
Tama na. Tama na, be.
Sige pa, lahat, lahat, lahat. May nakikita pa ako mula ulo pa. O, wala na.
Oo.
Gagaling na yan.
Oo, gagaling na. Gagaling na.
Lulubayan mo na siya.
Oo.
Sige pa, mula ulo pa. O, wala na.
Oo. Wala na.
Gusto ko humingi ng tawad sa kanila, ha?
Oo.
Ha? Puntahan mo sila dun, ha?
Magpapatawad.
Puntahan mo sila dun, ha?
Oo.
Di ba malapit ka lang sa kanila? Sige pa, mula ulo pa, mula ulo pa, mula ulo pa. Sige pa, yan. O, ibabalik ko sa'yo yan, ha? Ha?
Oo.
Boom! Boom! Te, te, te.
Patay.
Ah.
Ayos mo kaya?
Diyos ko po, mamatay na ako.